Assalamualaikum mga kafebby. For today's kaganapan, magluluto kami ng sindol or kilala sa tawag na binignit. So alam niyo ba mga kafebby, napagplanuhan namin magluto ng sindol? Na gumawa kami ng sindol sa bahay ng kaklase namin na si Princess Baisa Matabalaw. At ayan nga pala mga kafebby, sinundo ko si Bay Ginabay para pumunta sa bahay nila Princess Baisa Matabalaw. At ayan nga pala mga kafebby, pumunta kami sa palengke upang bumili ng gagamitin naming sago para sa sindol na yon. So mga kafebby, bumili kami ng saging, ubi at condense. At ayan nga pala mga kafebby, makikita nyo naman no, bumili kami ng mga lamas. So mga kafebby, ang update ko dito ay papunta na kami sa bahay nila Princess Baisa. Alam niyo ba mga kafebby, malayo pa yung gibiyahian namin. Dahil sa Barurao pa yun, from Poblacion 1 to Barurao. So makikita niyo naman mga kafebby, nandito na kami sa bahay nila Princess Baisa. So ayan na mga kafebby, ready ready na yung mga lamas namin. At ayan nga pala mga kafebby, sa akin na-assign yung pagbalat ng niyog. So makikita niyo mga kafebby, marunong di ba ako mag-upal ng niyog, charot. So yan nga pala mga kafebby, hindi ko yun alam kung ano yung tawag dyan sa Tagalog. Basta sa amin yan, pangupal yan. So yan nga pala mga kafebby ang ginamit namin. So ayan nga pala mga kafebby, kasama ko nga pala dyan si Rail. At ang tatay ni Princess Baisa, siya daw yung aalis mamaya kung ba siya yung magtambab ba. Siya yung magtambab ng niyog. So mga kafebby, makikita nyo naman no, ayan na ang tatay ni Princess Baisa. Napakabait po niya. So mga kafebby, tinulungan niya ako magkudkod ng niyog. O, di ba napakadali lang mga kafebby. Ano yung masasabi niyo mga kafebby, di ba? Alam niyo ba mga kafebby, habang gakudkod ng niyog si Uncle, nag-usap kami. So mga kafebby, ayun nga pala mga kafebby, pumunta na ako sa loob at tinulungan ko nga pala sila bumalat ng ubi, tapos mag-slice ng mga saging, at ihanda yung kagamitan namin. So makikita niyo na mga kafebby, di ba? Kasama ko nga pala sila Bay Ginabay, si Rail, at si Princess Baisa. So mga kafebby, ang ginamit naming lamas ay ubi, saging, langka, mais, pilit, tapos food color na violet, at may condense pa kami. So makikita niyo na mga kafebby, busy busy. So ayan mga kafebby, nagpabuhay na si Rail ng apoy at ako naman naghugas ng kalaha at si Bay Amir, Bay Ginabay naman.